Na kanino ang katotohanan? Nasa atin ang katotohanan. Ang paniniwala natin ay malinaw na nakabase sa katotohanan na nasa salita ng Diyos, ang Biblia. Kumbinsido rin tayo na lahat ng yaong nagnanais na maligtas ay kailangan magkaroon ng tumpak na kaalaman sa katotohanan.
May kay brother nga.
Yan mismo ang kalooban ng ating Diyos na Jehova. Kaya naman pribilehiyo natin na ituro sa mga tao ang katotohanan tungkol kay Jehova at sa Panginoong Hesus. Sa symposium na ito, pag-uusapan natin ang mga katotohanan tungkol sa papel ni Jesus, sa kanyang pangalan, at sa ilang pangyayari noong panahon ng kapanganakan niya. Alam ninyo, yung salitang truth o katotohanan ay lumilitaw ng labing siyam, nineteen times sa Ebanghelyo ni Juan. Pinakamaraming beses kung ihahambing sa alinmang aklat ng Biblia. Sa unang kabanata at unang talata ng kanyang Ebanghelyo, may sinasabi si Apostol Juan na katotohanan tungkol sa salita. Mabuti pa'y panoorin natin ang video.
Sa pasimula ay umiral ang salita. At ang salita ay kasama ng Diyos. At ang salita ay isang Diyos. Sa simula pa lang, kasama na siya ng Diyos.
Katulad ng ating napanood sa video, sa pasimula ng paglalang, ang salita ay kasama ng Diyos at naglilingkod bilang tagapagsalita o chief spokesman. Sa ibang mga bahagi ng Biblia, tinutulungan tayo na makilala ang identity ng chief spokesman na ito. Halimbawa, sa Kolosas, siya'y tinutukoy na ang panganay sa lahat ng nilalang. Tinutukoy din siya na kaisa-isang anak ng Diyos. Para mapagtibay ang pagkakakilanlan ng chief spokesman o tagapagsalita, pakisuyong samahan ninyo ako at basahin natin ang one one talatang fourteen. one one fourteen. Ganito ang sabi ng Biblia: Kaya ang salita ay naging tao at namuhay kasama namin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian.